Lagyan mo yung kamay mo ng alcohol. Kung walang gasgas yan or kung walang sugat yan, hindi ka aaray.
Oo, wala, walang hapdi.
Ha?
Meron.
Pero kung humapdi man yan, ibig sabihin may gasgas yan.
May sugat.
May something dyan. Tingnan mo, may something dyan. Di ba? Yung Quran, gamot yan. Kapag tinamaan tayo ng Quran at nag-ouch tayo, ouch.
Talagang ano,
Aray ko.
Yun na yun.
Ha? Kapag nag-ouch ka doon sa sinasabi ng ustad mula sa mga aral ng Quran at natamaan ka, nag-ouch ka, ibig sabihin may problema ka.
Sabi
Ibig sabihin may sakit ka na kailangan mo yan gamutin. Sinabi sa Quran na bawal ang riba. Kapag nag-ouch ka dyan, aray ko.
mayroon talaga.
Ah, ikaw yung may problema, hindi ang Quran.
Ginagawa.
Gagamutin ka lang. Nasa iyo yon. Kung tatanggapin mo yung gamot na yon. Kung tatanggapin mo yung gamot na yon, yung katotohanan na yon, at titigil ka na doon sa maling ginagawa mo, insya Allah magagamot ka. At sa susunod na magiging topic pa yan ng ibang khatib, yung patungkol sa riba. Ah, kahit ilang beses pa yan, dahil sa iniwanan mo na yung pagririba, hindi ka na mag-aaray ko.
Hindi, hindi na matama.
Ha?
Parang, parang ano, parang wala na.
Hindi ka na mag-a-ouch.
Wala na.
Oy, hindi na ako dyan naapektuhan, ustad.
Wala na. Wala nang sakit.
Kasi umilag.
Kasi wala na sa akin yan eh. Ibinaba yung Quran para magsilbing gamot sa ating mga sakit. May mga sakit tayo eh.
Oo.
Di ba? So, paano gagamutin?
Iba-iba.
Magagamot yung mga sakit natin kung hindi natin tatanggapin yung gamot na ipinagkaloob sa atin ni Allah. Halimbawa, ah, niresitahan ka ng doktor. Ah, ito yung sakit mo. Ah, ito.
Bili ka na.
Ah, ito, bili ka ng gamot ha. Ito yung sakit mo eh. Bini, binigyan ka ng reseta. Kung bubulsahin mo lang yung resetang yon, gagaling ka? Hindi ka bibili ng gamot, hindi ka iinom ng gamot.
Tumat.
Kasi mapait. Mapait kasi yan eh. Ayoko na mapait. I don't like it. <laughs> Ay, walang ganun. Ay, hindi ganun. Eh, hindi ka talaga gagaling, di ba? Pero inumin mo, kahit na mapait yan, tiisin mo, insya Allah, sa gamot ni Allah, kapahintulutan ni Allah, gagaling ka. Si Allah subhanahu wa ta'ala, siya yung naglikha sa atin. Di ba? Alam niya yung kahinaan natin, yung mga sakit natin. Alam yan ni Allah. Kasi siya yung naglikha sa atin eh. At alam din niya kung papaano tayo gagaling. Ah, kaya ibinaba niya yung Quran sa huling propeta at sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam para magsilbing gabay at patnubay at gamot sa atin.
Ngayon, nandyan yung Quran. Binabasa sa atin, sa mga mimbar, sa khutbah. Lagi nating naririnig yung mga salita ni Allah. Kahit sa social media, dumadaan sa atin yung mga salita ni Allah na ipinaparating sa atin ng mga ulama, mga da'iya, mga du'at, mga ustad. Dumadaan sa atin. Sa lecture, subhanallah, lahat ng alam ng mga ulama, mga du'at na paraan para dumating sa atin ang aral ng Islam ay dinaanan nila. Isipin natin, actually wala tayong may excuse sa kabilang buhay. Hindi natin may excuse sa kabilang buhay na sasabihin natin, Ya Allah, hindi ako natuto sa Islam kasi ganito, ganito. Kasi napakaraming paraan kung hinanap mo talaga yung paraan para matuto ka. Ngayon, mayroon ng mga online class. Subhanallah, yung tao lang talaga yung nang nagtatamad-tamaran. Okay? So, ganun yan. So, nandyan na sa atin yung mga gamot dahil sa hindi tinatanggap ng tao. Ha? Hindi tinatanggap ng tao yung katotohanan, yung gamot na yun. Kaya nalulugmok, nalulunod yung tao sa sakit ng kanyang puso. Nananatili siya sa sakit na yun.